Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Problema talagang masaya ka na lagi. Tignan niyo ako kanina.
Oo. Ano sabi mo?
Hello! Na, tignan niyo ako kanina. Talaga, saya ko kaya habang nagkakaproblema yung apat na kasama ko.
Ang galing siya. Galing mo talaga.
Pero ah, ah, ito simulation siya, iniisip ko, paano kung totoo talaga siya nangyari? No? Parang nakakaloka tayo.
Eh, tumatawa ko sa gilid.
Mga may
Kasi sabay-sabay naman tayo. We're all in this together. Oh, sabay-sabay tayo mo.
Sama-sama na hanggang hukay. Pero yun nga, dahil naman talaga.
Go. Problema talagang masaya ka na lagi. Tignan niyo ako kanina.
Oo. Ano sabi mo?
Na, tignan niyo ako kanina. Talaga, saya ko kaya habang nagkakaproblema yung apat na kasama ko.
Ang galing siya. Galing mo talaga.
Pero ah, ah, ito simulation siya, iniisip ko, paano kung totoo talaga siya nangyari? No? Parang nakakaloka tayo.
Eh, tumatawa ko sa gilid.
Mga may
Kasi sabay-sabay naman tayo. We're all in this together. Oh, sabay-sabay tayo mo.
Sama-sama na hanggang hukay. Pero yun nga, dahil naman talaga.
Go.